Hello, kadagiti insan ko nagpipintas ken nagugwapo at nandito kami ngayon sa bukid at syempre, nagkakape na naman si Akets at yan, gabi pa lang hinanda na yung abono na dadalhin sa bukid. Yan yung pinaghalong urea, triple triple 14 at saka 16-20-0 ammonium. At yan, minix-mix na nga. At yan si ate, nagpe-prepare na ng food na dadalhin namin sa bukid. At yan yung kakainin namin with syempre kape at syempre yung gulay kagabi na yung pigeon peas or kardis, kadyos. Ayon. At yan yung sinakyan nila, hinatid lang kami ni Bunso dito at saka kami na lang ang pupunta doon. At yan, inunahan na ako ng kasama ko at yan, naglalakad-lakad si Akets pero grabe yung lupa, yung tambak, yung pilapil ay hindi na yata kaya yung katawan ko.
Nakadaan na kami.
Hi, Meg Meg!
Isa may nakadaan damit doon.
Tsinelas ang nakita namin.
Chinelas meron.
At dito ako nagagandahan sa mga nadadaanan namin. Ang sarap sanang maligo. At syempre itong saluyot, ang sarap sanang kutulon ket ipaksiw. At yan, pagdating nga namin doon ay hinanda na agad ni Isha, ni Kulit yung pagkain. Pero nag-aabono pa si Fudra, kaya ayan, tinapos na lang muna daw niya. Tatapusin lang muna daw niya at yan, kakain na. Syempre pasimple tayong mag-video-video kasi si Father gusto niya kakain, hindi yung mag-video-video pa. <laughs> Ayan, syempre kakain tayo, mag-e-enjoy pa rin tayo dyan. At syempre pagkatapos naligo agad si Isha, si Kulit. Nagre-relax na nga ang Kuya Dumat at tinutulungan niya si Father. Siya ang taga-abot ng abono kasi wala silang kasama ngayon kasi biglang may pasok ang kuya nila. At yan yung sigarilyas o palang sa Ilocano pero hindi na to pwede ulamin at masyado na siyang magulang. Binhi na lang ang labas nito. At yan, maghahatid na nga ang Kuya Dumat. At grabe ang presyohan ng abono ngayon, mga krudo ganyan na laging daing ni Father. Tapos lagi pang nababagyo itong kanila, itong Cagayan. Minsan isa ito sa mga nababaha pag may mga bagyo na kadalasan dito sa Cagayan kasi medyo malapit na nga sila sa Cagayan River. At yan na nga ang bukid. At yan, happy-happy si Kulit. Feeling niya nag-i-slide siya sa malaking swimming pool. Libreng-libre at yan pinaghandaan niya. Nagdala talaga siya ng tuwalya at happy-happy talaga sila at happy-happy din ako.
Dito sa Enrile, Cagayan, ang pangunahing produkto nila na aking nakikita ay palay, lalong-lalo na dito sa Enrile. At yung entrance papasok from Isabela, ay Santa Maria ganon, mga tubo. At yung sa liblib daw ng Enrile, yung mga medyo isolated, ay mga mani. Marami daw silang mani doon. At yan na nga yung inaabonohan ni Father. At sana nga'y maging okay ang ani ng mga to. At yan, bago kami uuwi ay lalagyan na ni Kuya Dumat ng krudo para umandar siya. Para yung tubig ay hanggang doon sa pinakalas, maka ano siya, makarating. <laughs> At yan, uuwi na nga kami. Uuwi na nga kami at sasakay kami ng trailer. Kaya thank you, bye-bye!